Ang purpose naman talaga natin sa channel kong ito na mga kadyano, hindi naman talaga as in manghikayat ng mangutang sa OLA. Kaya kung nagawa ito, itong channel na ito, ay dahil gusto kong makatulong dun sa mga taong sobrang malaki ang suliranin dito sa mga nararanasan nila sa mga ginagawang pang-aabuso ng mga OLA. So sa video ito may tatalakayin tayo na kapag ba ikaw kinitil mo yung sarili mong buhay, guguluhin pa rin ba nila yung mga contacts mo o yung mga kamag-anak mo? So dito sa video na talakayin natin at muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking social media account, ang Facebook at ang YouTube. At kung nagustuhan niyo po at nakakatulong sa inyo ang video ito, ay malaking bagay din po sa aking channel ang pag-like, pag-share at pag-hit ng notification bell para updated po kayo sa mga videos natin dito about sa usapang online lending apps. Disclaimer, hindi po ako nanghihikayat o nagpo-promote ng mga OLA, hindi po ako OLA agent, hindi rin po ako sponsored. Ako po ay sumusubok humiram o mag-apply dito sa mga OLA para may maibigay po ako sa inyo na mga shared real experience para mas maibigay ko ng mas maayos yung kanilang mga pamamaraan ng pagpapautang at ang kanilang pamamaraan ng kanilang paniningil kung ito ba'y nasa ayos o talaga namang masyado ng abusado itong mga kolokoy na mga OLA. Okay? Malinaw po ha. Eh meron kasi ako nakitang post sa isang OLA Victims Community. Ito po yung post niya, takpan ko lang po. Medyo bawal kasi ito sa YT channel, no? Pag kinuha ba niya yung sarili niyang buhay, ay guguluhin pa rin ba nila ang mga magulang o reference ko? Yun. Yan po yung tunay na dahilan kung bakit ko po nabuo ang channel na ito. Like you, noong araw, nung nagsisimula rin ako dyan na mabono ko, pero awa na naman ng Diyos at hindi ako umabot sa naranasan ng iba na umabot ng 10, 20 at 30 na mga OLA. Dahil hindi ko naman talaga ginano, hindi ko talaga ginusto pasukin to. Nagkataon lang na tayo mismo, tayo na nagigipit sa pera, nangangailangan manghiram. Di ba? Naiintindihan ko naman yun, eh, lahat naman tayo. At kahit nga mayayaman, ulitin ko, kahit mayayaman, nangungutang. Pero depende po yun sa pagpapautang nila o sa pangungutang nila. Tayo naman, dahil nga kinakapos tayo dahil sa ating mga maliit na mga kinikita sa pang-araw-araw na kadalasan eh, kapos pa. Totoo naman na minsan hindi na nga tayo nakakaipon dahil sa sobrang problema sa pinansyal. Dahil yung kinikita natin, no, magpakatotoo tayo, kulang talaga sa isang araw. So, lalo na kung nangungupahan ka, may pinapaaral kang anak, meron kang mga tinutulungan mga magulang o mga kapatid, hindi ba? Totoo yun. Ito yung dahilan kung bakit Gusto kong magbigay ng advice ngayon sa mga ganitong klase ng mga posts o mga tanong sa akin. Minsan, pasensya na kung hindi ko talaga kayo nasasagot, no? Kasi medyo naka-private po muna ako, nagpapahinga po talaga ang katawan ko dahil hindi ko po talaga kayang sagutin lahat ng mga tanong ninyo. Kaya nga po ako gumagawa ng mga videos para dito, mas maika-clarify ko at magkakaroon kayo ng general information at general advice na galing sa akin kung ano yung dapat nyo gawin. Kung kayo nakakaranas sa sobrang stress at depression dito sa mga abusadong OLA, paalala ko lang sa inyo. Ako man, ganyan din. Naisipan ko na rin yan. Pero hindi ako nagpadaig. Alam niyo kung bakit? Kasi mga kajani, overthinking tayo. Paano natin haharapin, paano natin babayaran? Diba? Kasi ayaw natin mapahiya eh. Ayaw natin mapahiya sa mga tao. Ayaw natin guluhin yung mga mahal natin sa buhay. Ayaw natin silang madamay. But the problem is, yun yung talagang ginagawa nilang collateral sa atin. Ang sirain yung ating dignidad, kapalit ng maliit na halaga na inutang natin. Pagkatapos, pauutangin tayo ng pautang hanggang sa matrap tayo sa tapal system. Okay? Yung mga ganito, kasi mga nakakuha talaga ng mga contacts na hindi niya gustong ibigay pero tinatawagan. Pero hindi po sagot yung ganitong klase ng mga pag-iisip, ng mga mentalidad. So sobrang stress, anxieties, depressions. Naintindihan ko yan. May time nga na, totoo, yung mga time na yon dahil sobrang dami ng utang, sabay-sabay din talaga. Minsan naisip ko tumalon sa overpass. Di ba? Legit, kaya naisipan nyo. Pero I will not advise you to do that. Tandaan ninyo, pera po ang inutang natin, pera po ang ibabayad natin, at hindi po yung ating buhay para sa kanila. Kasi wala namang pakialam yung mga yan eh. Kahit may mangyari sa masama, kung mapapunan niyo sa eyewitness, di ba? Kahit nagsabi na yung mga kaanak doon sa isang ginawa niya yung ganyang bagay, tinatawagan pa rin nila. Hanggang sa makonsensya nila yung mga agent, kung may konsensya yung iba. Pero sanay sila sa ganyan eh. Ganyan sila, ganyan ang galawan. Pero that doesn't mean na gawin nyo yung gusto nila. Doon kayo wag magpapatalo. Tandaan niyo mga kajani, mas magandang harapin nyo yan kaysa takasan. Kasi pag tinakasan niyo yan, paano yung mga maiiwan ninyo? Paano yung mga naghihintay at umaasa sa inyo? Paano na lang yung mga taong naniniwala na kaya nyo lahat ng bagay? Mga bagay na ganyan, pagsubok, oo, nagkamali tayong utangan. Yung mga ganito klase ng mga kulukoy ng mga OLA. Tandaan ninyo, hindi naman natin gustong gawin sa atin ito eh. Nagkataon lang na talagang gipit. Di ba? Kasi hindi naman tayo lahat marunong humawak ng pera. Hindi naman tayo lahat magaling humawak ng pera.
Hindi naman lahat pinanganak na mayaman. Lahat, karamihan sa atin nagdaan sa hirap. Ngayon, kahit ako man, hirap pa rin naman sa buhay. May mga utang pa rin ako. But still, I do my best on every day na gawin ko yung dapat kong gawin sa pang-araw-araw. Mas pinopokus ko po yung sarili ko sa mga dapat kong gawin at hindi sa mga panggugulo. Hanggang ngayon, nakakaranas pa rin naman ako ng harassments, maniwala kayo sa hindi. May mga nagte-text pa sa akin, dahil pa nga tumatawag. Totoo lang, hindi dahil doon sa mga ano na yun, kundi dahil sa nire-review ko. Pero nabayaran ko naman na, binabalik ko, sabi sa inyo, kahit revoke yan, kahit walang lisensya, binabalik ko po yung pera, pero pahirapan sa pinapaabot ko ng isang buwan. Kung magkano pinadala sa akin, 500, yun lang ibabalik ko. Ulitin ko sa inyo. Pero tandaan nyo, hindi yan ang sagot para takasan natin yung ating problema na ginagawa nitong mga OLA. Hindi po yan yung tamang gawin. Ang tamang gawin, magpakatotoo tayo sa sarili natin. Tinanggap natin na nagkamali tayo, tanggapin natin nagkamali tayo. Yun lang po yun. Then, makipag-usap, communication sa mga taong ginulo nila. Kung nai-post kayo, tandaan nyo, ako man nai-post din. Ang ginawa ko, I do my best, I do my job, I do my rights na mag-complain sa PNP nung time na yon. Kahit nga wala akong inutangan na OLA, pinost ko. Meron akong mga videos dyan last year pa na gano'n ang ginawa sa akin. Hindi ko inutangan pero pinost ko. At meron naman dyan na bayad naman ako ng partial-partial. Kumbaga parang unti-unti. Pero pinost pa rin ako. May mga ganyan ako OLA na nahiraman noon. But still, hindi ko naging sagot yung ganyang klase ng kaisipan. Eh, may sumasagi, yes. Kasi yung stress and depressions, makakatulala eh. Andiyan tayo na hindi tayo makakain. May mga lumapit nga sa akin, mga personal na kaibigan ko rito sa lugar namin. Talagang nagkakasakit araw-araw dahil sa sobrang problema dinanas dyan. Halos umabot yata ng 10 yung OLA, I don't know, pero basta alam ko marami rin. Then marami rin lumapit sa akin, meron pang 30 ang OLA. Umabot din na halos na ibenta niya yung bahay niya. Teacher pa man din. Pero ngayon, wala na akong contact siguro. Ano na siya, tawag doon, nag-deactivate na kanyang Facebook kasi hindi ko na siya makontak nung time na yun. Pero, but that doesn't mean mas magandang harapin nyo, ireklamo ninyo, tandaan nyo, mas maganda labanan natin sila kaysa tayo yung magpatalo. Huwag kayo magpapakatakot, huwag kayo nagpapaka-apekto sa mga ginagawa nila. Harapin natin, huwag tayo magpadaan sa kanila, sa mga ginagawa nila. Tandaan ninyo, pera ang inutang, pera rin ang ibabayad natin. Hindi ang dignidad at ang buhay natin. Sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo. Paki-follow po ang aking Facebook at ang aking YouTube. Maraming pong salamat sa uulitin.